Tiri-tiri na natin o ganyan na natin oh. Ayun, ang lalaki pa. Uy, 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 pampano. Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magdadala. Nandito muli tayo sa dagat. Dito po sa gilid ng dagat tayo magdadala. Tama-tama po ay high tide na ngayon, oh. Sobrang taas po ng tubig. Yun, oh. Umabot na po hanggang doon sa kalsada yung tubig. So muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure. Magdala-dala po tayo dito. Umpisa na natin para makahuli agad tayo ng pwede nating ipang-ulam. Ito po yung ating lagayan ng huli at saka lambat. Diyan muna. Muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure. Sana ay marami tayong mahuli. Let's go! Yun, baklasin ko lang yung lambat ko. At talagang nakapalo-palupot siya. Yun, ayusin lang natin yung lambat natin para bumuka talaga sa unang hagis kasi tuyo pa siya eh. Nung nakaraan, nakahuli tayo dyan ng mga bangus. Ngayon kaya, ano kaya mahuhuli natin? <laughs> Umpisa natin dito sa may gitna. Dito tayo maghagis. Taas ngayon ng high tide oh. Ayan. Dito tayo. Hindi pa masyadong bumuka. May sabit-sabit pa siya, gawa nga ng hindi pa basa. Pero baka naman may huli. <laughs> Kahit hindi masyadong bumuka. Sa unang hagis, ganda ng weather ngayon, no? Maaraw. Tamang-tama. Dandahanin lang natin, masyadong malalim yung tubig ngayon. Umabot hanggang kalsada. Yeah, uy, sumabit. Sabit sa may semento. Ayun, meron. Ano yun, kabasi. Kunin pa rin natin yan, sayang.
Unang hagis, may huli pa rin. Di ba? Oh, malaking kabasi. One down. Tiyagaan lang talaga dito. Hindi bawat hagis ay may huli. Talagang makakarami tayong hagis bago tayo makarami. Yan. Dahil nga kalat dito ang isda. Try natin dito sa kabila. Sa pinakaunahan. Baka dito meron eh. Kahit na may bato. Try pa rin natin. Layuan lang natin. Sana hindi natin natamaan yung <laughs> kahoy. O yung puno ng kahoy. Tinamaan yata. Tinamaan nga. Wala man. Walang nahuli. Lipat tayo. Try and try lang until we succeed. Suyurin natin hanggang doon sa kabila. Posible naman wala tayong mahuli dyan. <laughs> Kahit pang ulam-ulam lang. Gaya yung ginawa natin noong nakaraan. Ang oras pala natin ngayon ay pasado alas 12 na po. Mga siguro 12:20 na. Nasakto kasi ngayon na high tide. Katanghali ang tapat. Kaya ngayon tayo pumunta. Wow, sarap ng hangin na dumadampi sa aking muka. <laughs> Pero wala pa ring huli. Tiyagaan lang. Hanggat walang nauhuli, walang uuwi. Yan, dito naman tayo. Maano kasi dito? Tawag dyan. Madamo. Hindi tayo makapaghagis na maayos. Layuan na lang natin ang hagis dito. Try natin. Yun! Hindi tayo makapaghagis dito eh. Try natin dyan. Tsaka natin babain. Baka may nahuli. Madulas. Dahil dito po ay spardite. Kaya may kahirapan din talaga maghagis. Uy, meron! Meron! May nanginginig. Sana mga bangus ito. Oh, lakas oh. Sana hindi makawala. Oo, lakas. Ang lakas niya ah. Malaki ito. Oh, oh.
Diyan lang kayo guys. <laughs> Sana hindi makawala. Dahan-dahanin natin. Tiri-tiri na natin o ganyan na natin oh. Ayun, ang lalaki pa lang ano. Uy, pampano. Uy, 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 pampano. Thank you Lord. <laughs> Jackpot. Ano ito, pampano? Oh. Oh. <laughs> Hindi pala talakitok. Pampano tuloy ako ng pampano, talakitok pala. Ang lalaki oh, tatlo. Wow, oh. <laughs> May kitang pa oh. Wow, najackpotan. Ay, thank you Lord. Kunin natin ating lagayan muna saglit. Grabe. Di ako makapaniwala, first time ko ito na malalaki oh, lalapad oh. Tatlo. Wow. Sarap niyan, pang stock. <laughs> Sarap naman talaga manghuli oh. <laughs> Uy, unahin natin tong ano, tawag dyan, kitang. Ayan, ganito bang itsura ng kitang oh. Malaki rin po ito. Sarap. Yan, dito muna natin ilagay. May kabasi pa oh. Itong the best, malalaking talakitok. Mahal po ito sa palengke. Yung isang ganito, inapalo na po siya ng 100 plus, mga 150. Yung ganitong size. Ang isa, oh. Oh. Talakitok. Oh. <laughs> Talakitok. Iba po yung pampano. Ito po yung talakitok. Yan. Yung pampano, mas ano siya, madudulas yung kanyang kaliskis. O wala palang kaliskis yun. Ito rin naman. Yan oh. Kok, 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 kok. Oh, kinagat niya oh. Oh. Lalaki. <laughs> Magkakasay sila. Oh. Grabe yung laki niya no. Malapad pa sa tilapia na nahuli natin. Ito pa. Ito ba yung lumusot? Oo, ito yung lumusot oh. Sinira niya yung lambat natin. Lusot na yung ulo niya. Lusot na natin. Lumusot na siya eh. Jackpot. Oh. Ito yung sumasabi dyan sa pinakapalong niya.
Yun. Tanggal. Lumusot sa lambat natin. Grabe, laki oh. Wow. Oh. Grabe, hindi ako mapaniwala. Jackpot, ang laki. Mamaya gawa tayong thumbnail. <laughs> Para hindi sila maarawan, ilagay muna natin sa sako. Diyan muna yan. Dito natin sa hindi maaraw. Kasi kinukuha natin yan bawat hagis natin. Para hindi na natin bit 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 bit. Dahil mahirap po pag bit bit yan. Lalo na't spardite yung pinaghahagisan natin. Talagang mahirap. Yan. Hagis pa tayo. Makakahuli pa tayo niyan. <laughs> Totally jackpot na tayo eh. Pero hagisan pa natin yan. Baka makahuli pa. Diba? Biyaya. Biyaya ng dagat. <laughs> First time sa ating pangingisda, pagdadala, nakadala tayo ng malalaking talakitok. Nakakadala tayo nun pero hindi ganyang kalalaki. Tapos pa isa-isa pa. Ano man kaya tayo maghagis? Dito, try naman natin dito. Ayan, medyo pahupahin lang natin. Dito tayo sa taas maghagis. Hindi natin maihagis dyan na maayos sa baba. Hagis na tayo. Yun. Sana may mahuli ulit. Talakitok ulit. <laughs> Kahit anong isda, basta meron. Talakitok at tawag dyan. Yung ating kitang ang nahuli. Hirap kasi maghagis dito. Madamo. Yan. Dito natin hatakin sa kabila. Yan. Oh, lalim oh. Lubog na lubog yung lambat natin. Lakas kaya pala, ang lakas kanina. Isa yun sa na-experience ko na sobrang lakas na isda. Malalaki pa. Parang bangus din na malalaki yung lakas niya. Meron kaya dito? Ayan. Sana may nahuli tayo. Uy. Nasabit man. Wala man. Wala nang nahuli. Hagis pa tayo. Try and try lang. Hanggang makahuli ulit. Dito tayo sa kabila kasi may sabit na dito. Dito yung sumabit tayo nung nakaraan.
Yan. Dito tayo. Papunta doon sa kabila. Yan. Hindi natin mahagis dito. Lakas ng higop doon, oh. Lakas ng whirlpool. Tinatangay. Sana meron. Para merong pang ulam. Sana merong huli. Uy. Dami sabit ah. Dami sabit. Nasabit siya sa ano. Ayun, meron ulit. Bangus. Bangus pala to. Dalawang piraso. Oops. Baka makawala. <laughs> Oh, di ba? Bangus. Dalawa. Huh, thank you Lord. May bangus pa. Yun, nakawala na yung isa. Oh, kinuha ko na yung lagayan eh. Nakawala ka na. Di ba? Bangus. Ito yung mga magagandang size na bangus. Pwedeng pang daing, pwedeng pang sabaw. Di ba? Grabe. Jackpot. Thank you Lord. Sa mabiyayang araw. Bangus. Pampano. Ay, pampano. Talakitok. Tsaka kitang. Hagis pa tayo. Hanggang sa madagdagan pa yan. Ilang hagis na lang siguro. Dito naman tayo mag-try sa hinagisan natin kanina. Pero dito banda sa kabila. Yan, dito. Kasi doon malakas pa yung higop doon. Kaya dito na lang. Yun. Huwag muna natin hatakin. Malayo naman sa lagusan. Ayun o, lakas oh. Oops, hinatak na yung lambat natin. Sana meron ulit dito. Para sobrang jackpot na talaga. <laughs> Lalim ngayon ng tubig. Kasing lalim ng pagmamahal mo sa kanya. Pero dito wala talaga. Wala nang nahuli. <laughs> Patapos na rin naman tayo. Yung iba talaga talagang zero yung mga ibang hagis natin. Wala talagang huli. Mas marami yung zero. Buti na lang na jackpotan natin yung talakitok. Kota agad tayo. So hagis pa tayo ng ilang hagis. Hindi na tayo magdadala dun sa kabila kasi may namimingwit. Mahirap na. Baka masita tayo. Dito na lang tayo sa kabila. Yan, dito tayo maghagis.
Dito natin hatakin. Kasi may sabit dyan sa kabila. Kaya dito tayo maghatak. Wala na tayo mahuli. Dito tayo. Baka meron pa dito. Dito tayo daan sa may tubig. Yan o. Suyurin natin dito. Dito hindi natin nahagisan kanina eh. Dahil madamo. Ano to? Ah, akala ko ano. May sumama pang basura. <clears throat> Wala na oh. Natsimpuan lang talaga yung talakitok. Yan, try and try pa. Hanggang sa makahuli ulit. <laughs> Try natin dito, hindi na tayo makadaan sa spardite eh. Dito tayo. Yun. Makahuli ka pa. Minsan kasi may mga biglang nadaan na isda. Gaya kanina, siguro natsimpuan lang natin yung talakitok na dumaan sa lawak nito. Talagang kalat ang isda. Lubog ang lambat. Ayan, atake na natin. Meron kayang huli? Agay, wala. Walang huli si REN TV. Yan, dito tayo maghagis sa taas. Yun. Hanggang gilid lang din. Sana meron to sa huling hagis, huling pagkakataon. Bumalik tayo dito sa may bangka. Dahil doon din na tayo pwedeng maglambat doon. Maraming namimingwit. Baka tayo mapagalitan. Siyempre kailangan din natin i-respect yung kanilang mga libangan, mga ginagawa. Meron pa kaya dito? Sana meron pa sa huling pagkakataon. Huling pagkakataon na ni REN TV to. Magkaroon ka ng huli. Ano to? Ano yung nahuli? Ah, sabit lang pala. <laughs> Yun. Whew.
Ayusin ko lang po yung lambat natin tapos kunin natin yung huli. Tapos gawa rin tayo ng thumbnail. So sa 45 minutes natin na paglalambat, meron naman tayo nahuli. Tapos mas marami po talagang hagis na wala tayong nahuli. Pero biyaya meron pa rin. Lagi yung sinasabi. Ito na po yung ating mga nahuli oh. Gawa lang tayo ng thumbnail. Thumbnail lang natin to. Ang lalaki eh. Nanliit yung mga bangus oh. Nanliit sila eh. <laughs> Yun. Ayos na, nakagawa na po tayo ng thumbnail. <laughs> Yo, let's go. Uwi na rin tayo. Para makapagluto pa. Ngayon po ay nasa dorm na tayo, tapos yung ating mga isda nalinisan na rin natin. Ayan. Yung iba po ay isisigang natin, yung iba ay iihaw natin. Pero yung pangsigang po natin ay sa susunod na lang po na araw kasi masyado na rin pong marami. Tapos yung ating kasama dito, nagpa-marinate pa sa atin ng iihaw. Isasabay natin sa isda. Kaya okay lang po yung ulo ay hindi na natin isama para may isabawan po natin sa mga susunod na araw. Masarap po kasi itong sabawan. Kaya yan, iniwan natin. Oh. Ito lang po yung ating mga iihaw. Bali tatlo po yan. Tapos yung ibang isda nasa rep na rin po. Itong liempo pala natin ay minarinate natin yan sa oyster sauce, soy sauce, yung kalamansi, pineapple juice, at kung ano-ano pa. Tapos dito pala guys ay nakapagsiga na tayo ng ating uling yan, no? Napabaga na po natin. May screen na rin tayo dyan. Ihaw na po natin itong ating mga talakitok. Yan. Yung ulo po ay tinanggal natin para isigang natin sa susunod. Kasi hindi naman yun makakain sa ihaw pag inihaw natin. Masarap yung pangsabaw. Yan. Pagluto nito, tsaka natin isunod yung pinapaluto sa atin ng ating kasama. Yun po ay ulam din namin. Ang lalaking talakitok. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Ngayon po ay madilim na rin, oh. Gabi tayo nag-ihaw para mas maganda. Ang oras natin ngayon ay 6:30 na po ng gabi pero madilim na. Yan. Dito tayo sa labas ng dorm. Ngayon po ay sinabay na rin natin yung ating liempo. Yan, pinagilid na rin natin. Yan, nabaliktad na rin natin yung ating talakitok. Yan. Ngayon po, luto na yung ating isda. Hanguin na po natin ito para juicy juicy. Yan, dito natin ilagay sa ating lagayan. Tamang-tama lang po yung ating pagkaluto. Yan o. Yan. Tapos yung ating liempo, tsaka natin isunod. Lutuin pa natin yan kasi hindi pa masyadong luto.
Ngayon po ay kain na tayo. Tapos na po tayo mag-ihaw. Tapos yung aking mga kasama, kakain na rin po sila. Yan, kukuha na lang sila ng ulam dito. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa aking nahuli na isda. Maraming salamat po sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito naway magbigay sa aking physical pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Inihaw po ang ating ulam ngayon. Tapos meron pa tayong natirang konting ginataan dito. May karne tayo dito, linagyan lang natin siya ng sibuyas. Ito po ay minarinate natin kanina. Mga tanghali. Yan. Sausawan na chili mansi na merong sibuyas. Tapos yung ating talakitok. Yan. Ulamin na natin itong isa. Dami nating ulam. Let's eat po, magkamay tayo. Lagyan na natin ng toyo. Mas masarap kasi pag nandito na sa isda. Hindi na tayo sausaw ng sausaw. Oo, di ba? Kain po tayo. Yan. Kain po. Masarap. Kain na rin po kayo dyan. Wow, nalaban ng sili. Woo! Lagyan pa natin ng sili. At kuha rin tayo ng konting karne. Ito yung pinaihaw sa atin ng ating kasama. Salo-salo ang ating ulam. The best. Saluhan niyo po ako sa ating pagkain muli. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Sa mga palagi nagko-comment, nag-like, nag-share ng ating vlog. Thank you po sa inyong lahat. Hindi ko talaga ma-imagine na natiyempuhan natin itong talakitok. Grabe. Madalang lang po mangyari. Kaya hindi natin sasayangin yung ulo. <laughs> Gawin natin sinabawan. Kasama natin yung mga kitang. Yung ulo po nito ay napakalasa sa sinabawan. Hindi na natin mailuto lahat kasi marami tayong nilutong ulam. Tsaka may natira pa tayong ginataan.
Lagyan natin ng toyo. Napakalasa. The best din talaga ang inihaw na talakitok. Yung aking mga kasama, mamaya-maya pa yata sila kakain. Dahil may mga ginagawa pa sila. Yung iba po ay naglaba pa. Kaya mauna na tayo. Dahil mamaya ay tayo naman ang lalabas. Hindi po kami sabay-sabay ng ginagawa. Gawa nga ng iba-iba rin ang schedule namin sa trabaho. Napakalasa. The best. Okay, sulitin natin. Ating huli. Bukas na lang po ako kakain ng maraming kanin. Konti lang muna tayo ngayon. Dahil nga paggabi na rin. Kaya hindi tayo magmamarami ng kanin. Tama lang. Mga isang cup okay na. Bukas tayo bawi. Umaga at tanghali.